Ito ang Sibalom Night Market, kung saan makakabili ka ng fresh lettuce at iba pang mga gulay at prutas. Ang market day sa bayan ng Sibalom sa probinsya ng Antique ay tuwing Martes, ngunit Lunes pa lang ng hapon ay nagsisidatingan na ang mga bulanteros mula sa mga karatig bayan para makapagtinda sa gabi, kaya nagkaroon ng night market. Halos lahat ng mga gulay at prutas dito ay fresh at karamihan ay galing sa Little Baguio ng Antique, ang Barangay Aningalan sa bayan ng San Remigio. Ang freshly picked lettuce na ito ay fifty pesos lang ang isang balot. Hindi ko mapapangalanan lahat ng mga paninda rito, pero halos lahat na rin na maaaring hanapin ng isang mamimili sa palengke ay naririto. Kahit mga strawberries during season ay maaari mong mabili rito. Ang night market dito ay dinaragsa ng nakararami, lalong-lalo na ng mga empleyado at mga estudyante mula sa University of Antique or U A. Dahil walking distance lang ito at tinatayang nasa isang kilometro lang mula sa main campus ng U A. Kaya tuwing Lunes ng gabi ay marami kang makikitang grupo ng mga estudyante na naglalakad papunta o pabalik mula sa palengke. Ang night market sa lugar na ito ay hindi lamang isang pauso dahil malaki ang naitutulong nito sa mga bulantero at mga mamimili, lalong-lalo na sa mga naghihigpit sinturon na mga estudyante. Share ko lang. Bye-bye. Salamat!